Nakuha pa niya sabihin at pinamamalita na may gusto ka raw sa kanya.
Ano? Ang tapang talaga ng apog niya!
Relax ka lang, Kapitana. Talagang ganyan ang public official. Maraming nainggit.
At hindi lang yan. Pag lumalabas ka raw sa kalye, may baterya ang buhok mo na may paikot-ikot na parang kuryente. At ang mukha mo, parang panis na isimada na nasubsob sa isang katerbang asukal.
Oh. Ubus ka ngayon.
Kasi huwag initira mo eh.
Si Kapitana, magandang araw. Maganda nga. Pare, sundan natin.
Ba, Kapitana, napasugod kayo.
Saan dito ang bahay ni Chairman Berting Cayabyab?
Ah, si Chairman Berting. Doon sa pangatlong pito, sa taas.
Pangatlo? Taas?
Oo. Ba, mukhang galit na galit na, umuusok ang ilong.
Chairman Cayabyab! Aba, si Kapitana yun ah.
Oo nga no. Ba't kaya kinakalabog ang pinto ni Chairman?
Chairman Cayabyab! Chairman!
Kapitana, kayo ho pala.
Saan ang magaling mong tatay?
Sandali ho.
Ibang klaseng dating ah, mukhang galit na galit ah.
Wala akong tatay eh.
Saan siya nagpunta?
Nandun ho sa palengke.
Ah, nagdidilihensya ng ulam sa palengke.
Naku, hindi ho magagawa ng itay yun. May inaayos lang ang gulo doon.
Sa palengke ka mo?
Ah, Kapitana, ano ho bang diferensya?
Huwag ka na makialam!
Ba, mukhang malaki ang atraso ni Berting ah. Halika, sundan natin.
Sandali lang ho.
Ika, ano bang... Wala na ba nangyayari?
Hindi ko alam.
Bilisan mo!
Hoy, Sernan! Yung bayad mo!
Uy, ano yan pare? Bakit? Ano nangyari dyan? Tama na kayo!
O ayan, Chairman, nakita ninyo, kulang ng dalawang guhit.
Oh, Edna, ayan oh. Sa timbangan ng bayan, kulang ng dalawang guhit. Kaya pagawa niyo na yung timbangan niyo dahil marami na nagrereklamo eh.
Sige ho, Chairman. Ako na ho mismo magpapagawa nitong timbangan namin.
Oh, sige.
Kaya na ho, Mrs. Eh, Chairman, baka naman humatulungan niyo kami dito sa problema namin sa tubig.
Oo nga naman ho, masyadong mahina. Minsan naman ho, nawawala.
Hayaan niyo, asikasuhin ko kaagad.
Maraming salamat, Chairman.
Kailangan naman, oh.
Salamat ho, Chairman.
Sige.
Chairman Cayabyab!
Kapitana, naligaw kayo.
Hindi ako naligaw. Ikaw ang sinadya ko rito para linawin ang mga pambabastos na ginawa mo sa akin.
Ha? Anong pambabastos ang ginawa ko sa...
Bakit mo ipinagkakalat na nagkakandara pa ako ng pag-ibig sa'yo? Bakit? Sino ka? Ano ka? Akala mo siguro napakaganda mo lalaki para maloko ako sa'yo. Hoy, no way! Hindi ako yung tipong babaeng mababaliw sa'yo.
Kapitana, nakatingin sa atin yung mga tao. Huwag tayo magskandalo rito.
Ano skandalo? Wala akong pakialam. Akala ko ba we are a democracy? I can say whatever I want, wherever I please, kahit saan. May reklamo? Akala mo siguro hindi makakarating sa akin, ano? Ganyan kayong mga lalaki. Pag nako-corner, para kayong mga hamong tupa, bumabaligtad. At ito, tandaan mo, kahit ikaw pinakamayamang lalaki, pinakagwapong lalaki at saksakan ng romantikong tao, wala ka pa rin pag-asa sa akin dahil hindi kita type!
Aba, teka, ang sinabi ko lang, maalat yung adobong linuto mo.
Eh di binastos mo rin ako!
Naku.
Ano? Ano? Wala ka palang binatbat?
Aray ko.